Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nandito tayo sa isang mall. Dahil kung naaalala nyo before, kumuha ako ng tawag niya ng VIP, ano yung VIP card? Tama ba VIP card? <laughs> BPI pala, BPI. Ano ba yan? My God! BPI, teka lang, papakita ko sa inyo yung ano, BPI Bank passbook ko. Para kahit papaano may maipon na tayo soon. Inshallah, in God's name, makapag-ipon tayo dahil soon, nagpaplano tayong magbakasyon. And para kahit papaano, makauwi naman tayo. Kasi alam nyo, medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakauwi since pandemic pa, and sana makapagbakasyon tayo. Kaya kailangan nating mag-ipon para makapagbakasyon tayo, and then namimiss ko na rin yung aking family. So, mag-iipon tayo ng pera para ayun na nga, maganda yung pagbakasyon natin dahil may pera tayo. So, eto na yung aking BPI. Ayan, BPI passbook. So, siguro after my salary, mag-aano na tayo. Mag-uunti-unti tayo kahit pa dalawa-dalawang daan lang na at least mapasukan natin siya. So, okay na yon yung mga ganon. 200, 300, it depends kung magkakapera tayo ng mas malaki-laki. Makapag-deposit tayo sa bangko na pag-iipunan natin soon para sa ating bakasyon and hindi tayo maubusan ng budget. Kasi guys, to be honest, ang hirap po talaga magbakasyon nang wala kang bala. Wala kang pera, wala kang, alam mo yun, wala kang mahingian ng tulong. Kasi alam nyo guys, sa totoo lang, masarap magbakasyon yung napapasaya mo rin yung pamilya mo na pupunta kayo ng mall, kakain kayo sa labas, and may maibibigay ka ng konting papasaya or kasiyahan para sa pamilya mo. And ako pa naman guys, pag umuwi ako, parang Ang lambot talaga ng puso ko pagdating sa mga pamangkin ko. Alam niyo yung tipong hindi ko kaya na hindi makapagbigay. Although wala naman akong perang malaki. And wala rin akong ipon actually. Pero pagdating talaga sa mga pamangkin ko, yung parang nangihina ako. And hindi ko na, ayokong ma-fail. Ayokong ma-fail sa mga hinihiling ng mga pamangkin ko like, "Kuya, tito, bili mo ako ng ganyan." Actually guys, ang tawag sa akin ng mga pamangkin ko is kuya. Kasi nasanay silang kuya ang itawag nila sa akin kasi noong mga panahon na yon is parang hindi pa ako ready magpatawag ng tito or daddy. Kaya natawag nila akong kuya. And nung tumagal na, mama ko ang nagsabi na bakit kuya ang tawag nila sa akin. Hindi ko naman sila kapatid. Pamangkin ko sila, anak sila ng mga kapatid ko daw. So dapat daw ang tawag nila sa akin tito or uncle or daddy. So yung mga medyo may edad na na pamangkin ko, like mga may pamangkin ako na 21 na yata siya or 20 like that or 22. Hindi ko na alam guys kung mga ilang taon na yung mga pamangkin ko, but to be honest, yun lang yung kinawo-worries ko kung uuwi ako and plano ko nga magbakasyon dahil nga ang tagal ko nang hindi nakakapagbakasyon. And soon, sana, hopefully, makapagbakasyon and magkaroon ng pera para kahit papaano ma-enjoy naman natin yung bakasyon natin. And meron kasi akong napangakuan ng mga friends ko na papupuntahin ko sa Cebu, which is Sinulog yon, and gusto nila ma-experience ang Sinulog. And then sana dumating talaga yung panahon o araw na magkaroon tayo ng pera para at least maunti-unti nating malagyan yung ating passbook sa ating BPI bank account. So, ayun lang sana. And happy ako na nakuha ko na, honestly, because ang tagal ko tong hinintay and I was thought na tatawagan nila ako pag dumating or nakarating na sa kanila tong passbook ko. Pero wala pa ako nare-receive na call, which is more than 2 months na siya na in-apply ko. And then, I'm so happy na hindi ko Hindi ko akalain na sabi ko sa sarili ko, daanan ko. Daanan ko siya, baka open pa. Kasi nga, alam niyo naman ang bangko, guys. Nagsasara talaga siya ng alas 2 or alas 5. And almost 5 a.m., ay PM na pala dito. Almost 5 PM na dito and magsi-6 na yata. Pero I'm so lucky na naabutan ko pa silang open. And nakuha ko na nga yung aking passbook. So, hopefully soon, yun na nga, pag nagkaroon tayo ng pera, ng konti, may sobra man o may kitain man tayo sa labas na mapupuntahan natin, at least maglalaan tayo ng kahit 200 or 300. Wag naman yung 100 lang kasi yung 100 parang not enough. Not enough na pupunta ka sa bangko para lang mag-deposit ka ng 100 or 100 dirham. Parang ang liit lang nun. So, ayun na nga, mag-iipon tayo. And hopefully, and I wish na makaipon tayo ng kahit 200 at least a week. Hindi man a week or monthly man, pero lakihan natin ng konti ang 200 at least monthly. Okay na siguro yung makapag-deposit tayo ng 5,000 every week or 5,000 every 2 weeks, ganon. Every 2 weeks, every 1 month makapag-deposit tayo ng 1,000, 10,000 pesos. At least kahit papaano, malaking bagay yun guys, na makapag-ipon tayo. Kasi nga, para kahit papaano, ma-enjoy natin or ma-enjoy ko yung bakasyon ko soon. And mahirap magbakasyon nang wala kang pera. Mahirap magbakasyon na isang linggo pa lang <laughs> ubos na yung pera mo. And kasi naranasan ko na yan guys, na alam niyo yon, isang linggo pa lang, parang iniisip ko na babalik na ako dito sa Dubai. Kasi nga isang linggo pa lang wala nang pera. Dahil alam niyo minsan na nabibigla kang gumastos ng gumastos.
Sorry, yun na nga guys, naputol tayo bigla <laughs> dahil na full storage na tayo. So, nandito na tayo sa bahay ng aking friend. And ayan, nakakatok na ako. Ayoko na mag-doorbell. Mark! Day! Ayan, ayoko mag-doorbell kasi nga baka may natutulog. And mas okay na siguro mga to. Pero pag hindi naman nagbukas agad, mag-ano na tayo, mag-doorbell. Ayun. Di ba? Rinig na rinig. Ang lakas kasi ng doorbell nila. So nakakahiya pag may natutulog. Kaya I'll try to ano na lang, katok-katok. Mark! Alam niyo ba guys, hindi pa ako nag-lunch. So, dito na ako magla-lunch sa bahay nila. Kasi nga, gutom na rin ako. Hindi pa ako kumakain. And tingnan niyo ang pawis. Sobrang pawis ko. Napakainit pa talaga ng Dubai. Alam niyo no, nakita niyo ba, kalalabas ko lang ng bahay. Bago ako pumunta rito, naligo ako. Basa-basa pa nga yung hair ko kasi nga, almost 10 minutes lang naman ang biyahe. Kaso lang, yung maglakad ka papunta dito sa bahay niya mismo is yun yung napakasobrang init. Mark! Day! Ang tagal magbukas. Hindi pa bukas ang pinto. And ewan ko kung nasan siya. Baka naliligo siya or something. Kumakanta-kanta, nabibingi, di marinig, ganon. So, hindi ko alam. Nag-doorbell ulit ako kasi nga ang tagal. Pawis na pawis na ako. Gusto kong pumasok na. Gutom na gutom na ako. Halos kumukulo na yung tiyan ko. Hindi pa ako nagla-lunch guys. So anong oras na? Almost 5 na. Hindi ko alam kung anong oras. Basta umalis ako sa bahay, mga 5 plus na. So baka tapos naglakad pa ako, o baka mga 5:30 na, 5:40 na. Hindi natin alam. Kasi nga dumaan pa ako dun sa bangko, di ba? So hindi ko na alam yung oras ngayon. So, i-end ko itong live guys kasi tatawagan ko muna siya and babalikan ko kayo, okay?